Tanong ng Protestante, paano maliligtas ang isang tao? Hindi ba sapat na tanggapin lang si Jesus bilang personal Lord and Savior? Sagot natin mga Romano Katoliko, hindi sapat ang pagtanggap kay Jesus lamang dahil sinabi ni Kristo sa Mateo chapter seven verse twenty-one, hindi lahat ng tumatawag sa akin ng Panginoon, Panginoon ay makapapasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama. Dapat magkaroon ng pananampalataya at mabubuting gawa. Santiago chapter two verse twenty-four. Sinabi ni Kristo sa Mateo chapter twenty-five verse thirty-one to forty-six, nahahatulan ang mga tao ayon sa kanilang ginawa sa kapwa.